Hi guys.
Yesterday ganap part 2. Ito nga pala yung kaganapan din kahapon after nga namin kumain ng lunch. Anyway, noong mga oras na yan ay papunta nga kami ng school sa Bansud. Dahil nag-message yung dati niyang teacher na napakarami nga daw notebook sa kanilang room at gusto nga niyang ipamigay na. Buti na nga lang din at nabasa ko nga kaagad at sabi ko'y mahingi nga ako at maipamigay din sa iba. Dahil wala na nga mapaglagyan sa kanilang classroom kaya naisip na nga ni madam na ipamigay na nga lang at buti na nga lang talaga at nabasa ko nga kaagad. Mahingi nga lang sana ako ng mga ilang piraso at meron nga lang akong pagbibigyan kasi wala namang ibang umako na mahingi kaya naman kinuha ko na nga lahat. Kaya naman fast forward tayo, mga Marcis, at nandito na nga kami kaagad sa school. O di ba't ang bilis nga namin? 42 pieces nga daw itong mga ito kaya naman tuwang-tuwa nga yung mapagbibigyan, lalong-lalo na kapag hindi pa nga sila nakakabili ng school supplies. Dahil sa totoo lang, yung mga notebook nga na ganitong pambata ay 23 to 25 pesos na, nyosme, napakamahal. Kaya naman napakalaking tulong talaga nito sa aking mapagbibigyan. Chinek ko nga itong mga notebook na ito at nakita ko nga na halos 3 pages nga lang ang mga may sulat. O diba, tatanggalin mo nga lang yung tatlong pages na yon ay okay na okay na at magagamit na nga ng mga bata. Paalam na nga rin kami kaagad at syempre nagpasalamat na din dahil tumakas nga lang kami dun sa batang maligalig at tingnan nyo naman kung gaano kahirap kapag wala ngang videographer. Ay balik man din si Kulot. May nadaanan na nga din kami na nagtitinda ng ganito kaya naman ako'y bumili na nga din, pasalubong na nga din kay Ate Shairis at kay Batang Maligalig. Hindi ko nga naabutan na may bagong luto si Kuya kaya naman eto na lang daw at bagong hango din naman. Dahil mabilisan nga lang yung aming lakad ay buti na nga lang din at may dumaan agad na sasakyan. Kaya naman kami ay sumakay na nga rin kaagad at heto't binagyan na nga kaagad ako ng ticket. At dahil nagutom na nga yung mga person, ayan, at hindi na nga pinaabot sa bahay at kumain na nga kaagad. At syempre fast forward tayo, mga Marcis, at nandito na nga kami kaagad sa bahay at naalala ko nga na meron pa nga pala akong mga sinampay na hindi natuyo. Kaya naman habang maaraw pa nga inilabas ko na nga rin kaagad para matuyo na din at matiklop at hindi na nga magtambak. Kaso ay habang sinasampay ko nga ito kahit na maaraw ay nagbabadya naman ang ulan at panay nga ang kulog. Hinayaan ko na nga muna yung nakasampay dahil may araw pa naman at matakbo na nga lang kapag ka umulan. Kinabukasan naman, mga Marcis, pagkagising ko nga ay eto nga kaagad ang aking inintindi dahil kagabi nga ay nag-brown out. Kagabi ko pa sana talaga yan, mga Marcis, isusort para paghiwa-hiwalayin ko na nga yung mga may-ari nito. Malaking tulong na ito sa mga nanay na mapagbibigyan nito dahil makakatipid nga sila ng bonggang-bongga. At least ay yung mapagbibigyan nga nito ay makakatipid din talaga dahil yung ipambibili nga nila ng notebook ay sa ibang gamit na lang nila ilalaan. Kaya naman maraming maraming salamat talaga sa teacher nga ng aking anak dahil napakarami talagang bata na makikinabang nito. Siyempre katulad ko nga na nanay din ay naiintindihan ko talaga kapag ka medyo tight na nga ang budget, lalong-lalo na kapag ka saktong-sakto lang talaga yung kinikita ng inyong pamilya. Kaya naman kung may pagkakataon talaga kung saan ka nga makakaalwan at makakatipid ay push na, go na. Dahil 42 pieces nga ito, mga Marcis, ay may pinagbigyan nga ako ng tig 10 pieces.
And then may nanghingi pa nga sa akin ng tig 5 pieces at meron pa nga isa na 3 pieces at meron pa ako natitira dito sa bahay na 4 pieces. Anyway, sa 42 pieces nga ay meron ako napagbigyan na limang bata, o di ba't marami-rami na nga rin sila at napakalaking tulong na nga rin sa kanilang mga nanay. Hihintayin ko na nga lang na pumunta sila dito sa bahay para pick upin nga itong mga notebook na ito. Parang nakakatuwa nga dahil yung nanay na nakatanggap nga nito ay may dalawang elementary na napasok, kaya naman todo pasalamat nga siya. Dahil syempre makakatipid nga naman siya ng mga halagang 500, o di ba't ang laking kwarta nga nun kung iuubos mo nga lang sa notebook. At yun lang po for today's video. Salamat sa panonood. God bless po.